Hi guys! So for today is gagawan ko kayo ng liempo na air-fried na parang barbecue style. So una muna is kailangan natin bumili ng mga ingredients and dadalhin ko kayo ngayon sa Asian store dito. So may nababasa po ako sa comments, nagtatanong kung meron bang Asian store dito or Filipino store. Eh meron po. So ito po, tingnan nyo.
Welcome guys sa Asian store ng Guernsey. Sawitri po ang pangalan ng store and yes, Thai po ang may-ari. Mostly Thai at Filipino products po yung tinitinda nila. Pagpasok mo pa lang, eh ramdam mo na na parang nasa Asia ka. Ito usually ang puntahan naming mga Pinoy, lalo na kapag namimiss namin ang mga lutong pang Pinas. So ayan, nandyan ang favorite kong dingdong. Tapos meron din silang mga delata, mga mix-mix at kung ano-ano pa. Medyo may kamahalan yung mga presyo. Pero understandable naman kasi ini-import pa nga naman yan. By the way, meron din palang ibang Pinoy dito na nagtitinda online. So syempre sa ating mga Asian, hindi mawawala ang rice. At saka ang mga noodles. Itong store na to ang source ng mga comfort food namin. Alam niyo yung tipong kahit mahal, bibilhin mo pa rin kasi hindi lang siya basta pagkain. Ito yung lasa ng lutong bahay, yung luto sa Pinas. Meron din pala sila ditong mga frozen foods. Kaya lang halos ubos na yung mga stock, so o-order na lang daw ulit siya. So ayun, tapos na akong makapamili and umuwi na ako. Hindi ko na na-videohan yung pagbili ko. So ito guys, nakauwi na ako and ang binili ko ay ketchup. Kasi gagawa ko ng pork barbecue. Pero dahil wala kaming garden at hindi kami makakapag-ihaw, eh itatry ko siya sa air fryer. Madali lang yung steps na to. So sa 1 kilong liempo, maglalagay lang ako ng 4 tablespoon of brown sugar. Yung recipe na to pala is galing from Uncle. Bunso kong kapatid, meron din siyang page, follow nyo, Uncle and Raynor. After niyan, lalagyan ko naman siya ng 1 tablespoon of Worcestershire sauce. Ang hirap i-pronounce, so alam nyo na yon, basta yan yun. After niyan, nilagyan ko naman siya ng Knorr seasoning. Ito pala is galing pa yung Pinas. So ito, tansya-tansya lang yan. Siguro mga 3/4 cups. Tikman-tikman na lang din after. I adjust, depende sa lasa nyo. Tapos syempre, ang huli, ang banana ketchup na binili natin kay Sawitri. Ayan, medyo nahihirapan akong itaktak kasi parang ang lapot ng ketchup. Pero mga 1 and 1/2 cup yung nilagay ko dyan. Yan lang yung mga ingredients, tapos pwede na natin siyang haluin. So yes, nag-gloves ako kasi nga medyo malasa yung sarsa para hindi kumapit sa kamay. And then kapag nahalo mo na, ganito na yung magiging itsura niyan. Tapos ilagay lang natin yan sa ref at ibabad ng at least 1 hour. Pero ako kasi 24 hours ko siyang binabad. Kaya ito, kinabukasan, sinistart ko na siyang i-air fry. Medyo maliit lang yung air fryer namin, kaya mga tatlong liempo lang yung nagkasya kada lutuan. Ayan na yung itsura niya. Tapos start na natin. 190 degrees in 20 minutes. Medyo magda-dark pala siya kasi meron siyang sugar. So yan na yun guys, luto na, hiwa-hiwain lang and then pwede nang kainin.
Hi guys! So naluto na natin yung liempo sa air fry. Medyo nasunog siya, so <laughs> kapag siguro gagayahin nyo, medyo hinaan nyo yung temperature. Tapos gumawa pala ako ng suka na merong chili flakes, bawang, sibuyas, sugar at saka paminta. So tikman na natin. Magkakamay ako kasi masarap to pag nakakamay. Ang sarap. Wa eme, masarap siya. So, thank you guys. So, until sa next vlog ulit natin. Salamat!